Subsob dito.
Mm.
Ha? Oh. Kasi babawi ako sa iyo ngayon. Oh, game. Jack na. Oh. Ikaw na.
Mm.
Ohoy. Dalawa. Mhm. Oho. Mhm. Hindi muna ako matatalo ngayon kasi nag-practice ako. Lagi na hindi na ako natutulog kasi pinapractice ko tong laro na to para ako'y manalo lang sa iyo.
Mm.
Oh, game. Oh, panalo na kagad. Hi! Game, game, game. Oy, one, two, three.
Tawa ka pa ngayon. Isa pa.
Oh, game. Babawi ka, babawi ka.
Siyempre.
Oh. Uh-huh. Oh, sige, ikaw na muna. Oh. Hindi ka makakabawi ngayon sa akin kasi nag-practice ako maigi. Hindi na ako natutulog. Oho, magaling to, magaling. Mm-hmm. Ohoy. Ohoy. <laughs> Panalo na naman ako. Oh, <laughs> Nakakadalawa.
Tuwang-tuwa ka ah.
Ay, siyempre hindi ako natutulog kasi prinactice ko to.
Mm, sige.
Oh.
Pinanaktis mo pala eh.
Hmm.
Ulit.
Oho. Ohoy. Hindi ka makakabawi sa akin kasi nag-practice ako maigi niyan. <laughs> Ohoy. Kaya ako ang ako lagi ang magwawagi ngayon. Oho. Ohoy. Siyempre, kaya, uy, dito ako. Ay, ay sayang.
Hindi
Oh.
Ohoy! Panalo na naman ako! Oh.
Ikaw lang, bakit ganun? Di pa nga ako ta, naka...
Ay, saan dyan mo nilagay? Oh, panalo na ako. Nagtunggali ulit. Oh.
Eh, di, tama na. Ilublob mo na nga eh. Lublob pa rin.
Eh, last na to, last na. Ay, siyempre panalo ako eh.
Eh, kung yung mukha mo na kaya ang ilagay ko din dyan.
Ay, hindi pwede, hindi pwede. Oh. <laughs> Ohoy, sa sunod ka na lang babawi. Ah.